Magandang umaga po sa ating lahat. Ngayon po ay November twenty-six, twenty twenty-three at nandito po kami sa San Ildefonso Parish dito sa Guiguinto, Bulacan. Matutunghayan po ninyo kung paano kami magmimisyon para ipalaganap si Saint Joseph Vaz. Tunghayan niyo po ito.
Yan, namimigay po sila.
Paalala po, ang ating pong susunod na misa ay sa ganap na ikawalo ng umaga. Marami pong salamat. Sa loob na po, sa loob na po ang misa natin. Alas otso po ng umaga. Marami pong salamat.
Ayan ay mama, binabasa na yung comics. Ito na yung dalawang magsig-irog. Yan, bigyan mo. Walang bayad po yan. May mga... <laughs> Ayan. <clears throat> Ano, dasalin niyo po yung ano ha, dasal ni Saint Joseph ha. Oo. Ito po ano, eh, Healing Oil Miraculous. Opo, yung binibigyan po namin yung pauwi na.
Maraming salamat po at Happy Christ the King.